Ah, hey guys, good morning. Panibagong araw na naman kami ngayon kasi papasok kami sa trabaho. Rush hour na naman. Tuwing ganitong oras, ayan, mga bandang pasado alas otso, madalian na kami niyan. Kanya-kanya na kami ng galawan and then <laughs> kanya-kanya na kami ng sisihan kapag nalilate. So, ayun guys. By the way guys, nakuha nyo na ba yung inyong mga ayuda? Yung mga ibini-, ibinabalik ng City Hall for, uh, nandaki, anong tawag doon yung, oh, yung sa tax? Nakuha nyo na ba? Kasi yung sa akin, nakuha ko na, uh, tawag dito, in-apply ko siya nung August twenty-six. And then pumasok siya nung, basta ten days siya, August, uh, September five yata yon. September five. So ayan, ayan siya guys. Nakuha ko siya, tapos in-apply ko siya. Bali ten days siya pumatak, no? So mabilis lang pala, ina-expect ko aabutin siya ng mga isang buwan or baka higit pa. Hindi naman pala. So ayun, may pandagdag na naman tayo sa ating budget. Kahit na maliit yan, blessing pa rin yan ni Lord. So dapat pasalamatan natin, di ba? So ngayon papakita ko sa inyo kung saan kami nagtatrabaho. Pero syempre dun lang tayo sa labas. Hindi tayo pwede mag-video sa loob dahil yan ay policy ng Japan. Bawal yan na uh, ibibideo mo yung loob ng trabaho mo, no? Yan, total malayo pa tayo. Ngayon, bibili muna tayo ng pagkain kasi hindi pa tayo kumakain ng agahan. Hindi rin tayo nakapagluto kagabi gawa ng pagod na. So, bibili tayo ng baon natin para sa lunch. Wala yung ano, noodles. Ano ako?
So, ayan guys. Kapag uh, may dumadaan na tren na ganyan, ayan, nagsasara yung, yung harang na yun, no? Kasi hindi pa pwedeng dumiretso. Siyempre, <laughs> paano ka naman didiretso tinapang ka ng tren. So, ayan, nakabili na kami ng pagkain. On the way na kami papunta sa uh, factory na pinagtatrabahuhan namin. Ito yung food na nabili ko. Ayan. Yan yung nabili kong food. Ito yung kakainin ko para mamayang lunch. So, ito yung cold, cold ramen? Hindi, di ba? Anong tawag dito? Wala kasi siyang English. So, yun. Basta hindi siya, ayun, cold ramen siya with pork and egg, cucumber. Yan. Meron siyang vegetable. Kasi mainit ang panahon dito. So, ayoko namang mag-hot ramen. Baka mas lalong uminit. Tapos, ito naman yung nabili ko para sa agahan. So, magsa-sandwich lang ako ngayon. Yan. O, di ba napaka-healthy ng food dito sa Japan kasi hindi sila nawawala ng vegetable sa anumang pagkain. Palaging uh, may, kaha, may kasamang gulay. Yan, no? Sandwich na may egg. Yan. Tapos ito yung may uh, cream cheese. So, yan ang kakainin ko ngayong umaga at saka kape. Kasi, di ako nakapagluto ng salabat. Yun, everyday nagsasalabat ako pag umaga, tapos paggabi bago ako matulog. Pero ngayon, hindi ako nakapagluto ng salabat. So, kape muna tayo. Oh my God. Ganyan talaga kabisi, guys, kapag umaga. Medyo, alam mo yun, nakakatakot yung <laughs> mabilis na mga pagmamaneho ng mga sasakyan dito. So, yan, dyan tayo liliko sa kanan. Papunta yan dun sa aming working place. O, di ba mapuno, guys? <laughs> Parang gubat tong pinapasukan namin. So, ayan yung araw-araw na binabiyahe namin kapag papasok kami ng work. Malapit lang. Mga wala pang ten minutes, no? By Kuruma. Tapos dito sa lugar na to, guys, kung saan kami nag-work, magkakatabi yung mga yung mga factory. So, hindi lang kami yung nag-iisang, hindi lang yung building namin ang nag-iisa dito, marami pang iba. Katulad niyan, yan. Tapos dito sa, sa, sa kanan meron din. Alam niyo yung gawaan ng Pokemon, yung Pokemon card. Tapos dito, ayan. Oh. Lahat yan puro mga uh, transportation.
So, yung sa amin, eto siya guys. Yan guys. Yan yung sa amin. Yan kami nagtatrabaho. So, magpa-park muna tayo ngayon. Yan. O, di ba? Ang laki. So, dyan sa building na yan, dyan sa building na yan, puro yan sapatos. Then, dun sa kabilang building, yan naman yung uh, puro damit. Dati may sapatos din dyan, pero ngayon, tinanggal na, inilipat na lahat dito sa second building. Nakababa na yung asawa ko. Since hindi kami parehas ng oras, kasi yung asawa ko pumapasok yan ng mm, nine A M, ako naman nine thirty nag-start ang trabaho ko. Pero sabay kaming umaalis ng bahay kasi nga, uh, syempre nakasasakyan kami, hindi naman po pwede na siya ang mag-intay sa akin. So, sumasabay na ako sa kanya kahit napakaaga. So, ayan guys, kain muna tayo. Mm. Ayan siya. Ito yung aking dessert. So, ayan. Hindi ko alam. Sobrang liwanag, hindi siya makita. Ayan. Custard. Para siyang custard, guys. Pero masarap to. Tapos soft pa yung bread. Mm. So, ayun. Tapos na tayong kumain, guys. Nagkakape na lang tayo. Balik na tayo dun sa topic natin kanina about doon sa ayuda. So, bali, yun nga, ten days siya uh, bago dumating. Once na iyon na in-apply mo, sampung araw ka mag-iintay para iyon ay pumasok sa iyong account na niregister mo doon. So, bali ako, online kasi ako nag-apply. So, hindi na ako nagpunta ng City Hall gaya ng ginagawa ng iba. Bali, yung sa anak ko, uh, ipinasok ko rin yung bangko ko, which is hindi ko naman kasi alam na hindi pala po pwede na ipasok yung, ano, yung account number ng parents. So, ang ginawa ko, ipinasok ko yun sa akin dahil akala ko po pwedeng sa akin pumasok. Kasi yung anak ko kasalukuyang nasa Pilipinas, so hindi rin naman niya makukuha yun. Kaya ganun ang ginawa ko. Tapos tumawag sa akin yung City Hall, ang sabi niya, hinihingan ako ng bank account ng bata dahil nga hindi raw po pwede na sa parehas na tao papasok yung parehas na ayuda. So, ayun.
Wala tayong magagawa, hindi ko alam kung makukuha pa ba namin yon or what. Kaya ayun, iniregister ko yung bank account ng anak ko kasi nga, sayang naman kung hindi natin makukuha, eh mas malaki yun sa kanya, apat na lapad, sa akin isang lapad lang, di ba? So ayun, hopefully after ten days process, makuha din natin yung kanya. So alam nyo guys, ganito lang umiikot ang buhay namin araw-araw, as in ganito lang talaga. Gigising ka sa umaga, magmamadali ka, gagawin mo lahat ng gagawin mo, kakain ka. And then after that, biyahe na kami. Yun lang. Tapos pagdating dito sa factory, tatambay lang ako dito sa Kuruma as usual, lahat everyday na ginagawa ko. Mag-i-stay ako dito sa car, dito ako kumakain kasi mas komportable ako dito. And then yun, start na ng araw, start na ng eight hours, minsan ten hours, minsan eleven hours, depende yon kung may overtime kami o wala. So ganyan lang umiikot ang buhay dito guys. So kung plano nyo magpunta dito para magtrabaho, mag-isip-isip kayo mabuti. I mean, kung buo ang loob nyo, nais nyo maghangad ng magandang buhay, don't expect. Don't expect agad ng wow, this is it, makakapunta na ako doon, aasenso na ako, blah blah blah. Hindi ganun guys. Palagi nyong iisipin na hindi nyo makukuha ang tagumpay o hindi nyo makakamit ang tagumpay kung hindi nyo muna paghihirapan mabuti. So ayun, marami talagang, maraming nagpu-, hindi lahat na nagpupunta sa ibang bansa ay nagiging successful. Hindi lahat ng nagpupunta sa abroad ay nagiging maayos ang buhay. Hindi lahat ganun. So nasa sayo pa rin yun. Nasa sayo ang kapalaran mo, nasa sayo ang daloy ng buhay mo, ikaw ang gagawa niyan. Ikaw ang mag, ikaw ang mag, magha-handle kung papaano mo, kung papaano ka magtatagumpay. Ikaw ang magdedesisyon. So ayun guys, maya-maya siguro mga after ten minutes, ayan, papanik na ako sa taas kasi bago pa tayo maabutan ng pagdating ng iba pang mga empleyado. So hindi na ako makakasakay na naman sa elevator niyan. So yun guys, that's all for today. Please like and share and subscribe to my YouTube channel. Thank you!